Malungkot ang kalagayan ng mamamayang Pilipino pagkatapos ng malaking bagyo. Para matulungan ang lahat, nag-aalok ang Marvin's ng walumpu porsyento diskwento sa mga pressure cooker mula sa Japan. Pagkatapos ng malaking bagyo, nasira din ang bodega ko dahil sa pagbaha. Gayunpaman, upang suportahan ang aking mga mahal na kababayan, nagpasya akong ibenta ang lahat ng Japanese pressure cooker sa isang non-profit na presyo na P H P siyam na daan at siyamnapu't siyam lamang bawat isa. Ang pressure cooker ni Marvin ang pinakamagandang solusyon kumpara sa mga tradisyonal na pressure cooker na madaling sumabog, tumagas, at dumikit sa kaldero. Ang tatlong daan at apat stainless steel na material ay hindi kinakalawang, lumalaban sa init, at ligtas sa ilalim ng mataas na presyon. Walo litro na kapasidad na angkop para sa lahat ng pamilya sa paggawa ng mga nilaga, sopas, pritong patatas, at steamed dish. Ang pressure cooker ay natatakpan ng tatlo layer ng non-stick coating upang makatulong na pigilan ang pagkain na dumikit sa ilalim ng palayok na ginagawang madali itong linisin. Makatipid sa oras ng pagluluto, ang mga pressure cooker ay nakakatulong sa pagluluto ng pagkain ng isa zero beses na mas mabilis kaysa sa tradisyonal na paraan ng pagluluto.